Uh, magluluto muna, magluluto muna ako ng saging para aming kakainin. <laughs> Pagkatapos natin kumuha ng saging, dito na naman tayo. <laughs> Ito, laman sa loob, laman sa labas. Ibis kay ma-birthday pa mi ni Manang ugma. Na, na ano may among karne, di na mi ma-birthday. <laughs>
No, di ba busog ang baboy?
So yun, mag magluluto tayo ng saging. Ganito ang mga buhay probinsya, mga kalingaw. Ha? Dito tapat sa kuan. Sa lubi.
Grabe, ayun na siguro taghanan.
Oo. Hotdog ni te? Puno ni kuan?
Da, upo na ah.
Tara ni. Tara. Go. Ha? Tuwa dito mga ko. Sakto ito magdungag-dungag saging itong akong kalan di mantika. Sus. Sakto ito boylo-boylo, dali ra bukal.
Tarungan na kaldero, hiwi.
Ha?
Hiwi.
Tarungan kaldero.
Hiwi siya. Kana. Kana.
Birthday ni Flor ay advance kan.
Karon ra kan sa maganda silang birthday.
Ma-birthday. <laughs>
Nabuang hiwa di ara ang sinugba oh.
Dara be, amay.
Dara tor.
Napagkaon mo?
Nato niya kapay mukha uno.
Wa phone. Maabot siguro ng mga Mayo.
Ang kutsilyo. Waran to.
Tara dara.
Sa buong ni. Sa. Tama tong. Uy. Ito naman buko ba dyan? Buwan eh.
Uy, pagkaon na maop. Busog na na.
Mm.
Ito ni.
Oh.
Ha, kansi.
Kuha ko pa nagdalagluwag nan. Sabi na, di kutsara.
Ha? Wala luwag di ay.
May kutsara. Wala ko na ko lang.
Cooking show na naman tayo. Teneng, cooking show. <laughs>
Ay, kano
Cooking show na naman tayo. <laughs>
Ala, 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 na, na, sabon-sabon na.
Oh, natin. Oh, na. Oh.
Ang saktura na.
Unsa na ni paklay? Bumukaon sa tanya ni? Kan tanya ni? Sige na.
Mukaon. Pero
Sige ra. Hmm, puwa-puwa na. Paklay. Paklay din, no?
Ah.
Hmm, sinugba.
Ay, Nugba oh, day sinugatan.
Hmm. Bagong dating. <laughs>
Bagong dating. Ay, dili. twenty ang kilo? Bako son.
Pagkakata dyan may maka makaling mong dugo. <laughs>
Wala, ito na ko na to. Babo babo guys. Wala pa daw kaon gihapon no. Wa naman to, isda naman to nga.